So yun guys, good morning sa inyong lahat. Biyahe tayo ngayon kay Joyride. Pero bago tayo bumiyahe, misiservisan muna tayo ng ano, ng haircut. Yung regular customer natin na lagi nagpapaservice. So kukuha lang ako ng mga gamit ko dito sa ating barbershop. Tapos diretso na tayo dun sa ano natin, sa siservice natin. Usapan kasi namin alas sais ng umaga. Pupunta ako sa kanya para mag-service. So ito, kumukuha lang ako ng gamit. So ano bang kulang? Balabal, tissue, kahit huwag ng tissue. Okay na yan. Okay na yan. All goods. Let's go.
Yun mga paps, good morning. Tapos na tayo mag-service dun sa ating ginupitan. Pinasawan tayo ng book, papunta lang ng Fairview. Estudyante lang to mga paps. Papunta ng school eh. Dito lang yung pick up, malapit lang. Si Sir Clark. Malapit lang to mga paps. one hundred fifty meter lang yung pick up eh. ninety-three, papunta ng Fairview. <coughs> Tawagan ko lang. Um, alright, nandito na kami. Ah, wala kayong barya sir sa ko. Ah, barya pa sir eh. Kaya barya ka fifty. Barya ka fifty.
Wala na. Yung taga ano na to. Wala na.
Wala na. Wait lang. Barya. three seven sukli. Pabili po.
Mami X.
Pabili nga po ng Skyflakes. Ito po, isa lang po. two point ano ba? two point two point six kilometer yung pick up natin mga paps. Medyo malayo-layo. Tinawagan ko muna to kung payag siya. Hindi nagre-reply. Pipick upin na lang natin siya. Dalya tayo, dalya. Ang layo ng pick up, two point seven. Ay, two point six kilometer.
Ayaw sumagot sa tawag mga paps. Yo, what's up sa inyo lahat mga paps? Bali, ibahin ko naman yung concept ng view ng ating camera. So, diyan ko muna siya ilalagay mga paps. Ihaharap ko muna yung camera ko sa akin at sa pasahero natin. So, yan mga paps, samahan nyo ngayon ako ngayong araw na ito. Babiyahe tayo ulit kay Joyride. Ngayon lang ulit tayo nakabiyahe kasi ah, busy, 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 busy. Busy lang. Hindi lang ako nakabiyahe na ito mga nakaraan mga paps. Kasi may mga inaasikaso ako. Walang June naman yan mga paps. Natatae naman ako. <laughs> Ay, bakit ngayon pa ako natatae? Bakit ngayon pa tayo natatae? Sa dami ba naman ng Joyride, eh, bakit tayo pa yung pumasok? Tayo pa yung naka-accept at tayo pa ang pinasukan. two point six kilometer. So, tinatawagan natin yung pasahero, ayaw sumagot. Nag-text naman ako bago umalis na kung okay lang na maghintay ng ganong kalayo ang ating biyahe sa pag-pick up sa kanya. So, siguro willing naman to na maghintay, Sir Chris. Kasi hindi siya sumasagot eh. Okay, gumagana. Nyimas, ayaw sumagot. Bakit ayaw sumagot? Ano ba naman to? Dito na naman ako pinadaan mga paps sa hayop na lugar na to. <laughs> Ah, dito na naman tayo pinadaan sa baklo-baklo na kalsada na to. Nakadaan ako one time dito mga paps, umaga rin. Pero nakakatakot. Tignan mo. Tagos na ito ano, Novaliches mga paps. May tagos to pa Novaliches. Chris po. Chris. Asa nyo yun ma'am? Shower cap ka ma'am. Ito ma'am. Yung dala nyo dyan, sa hawak nyo na lang.
Ay. <laughs> Oo nga pala. Sorry ma'am. Yung sub, yung kulang. Sige lang po ma'am. Papuntang Caloocan to eh, no ma'am? Ah, okay. Sige ma'am. Apa. Sige. Sige lang ma'am. Saan kaya daan natin ito? Nakadaan na rin ako dito one time eh. Gabi. <laughs> Hindi, ah, pangalawang, pangalawang pasok ko pa lang dito sa lugar na to eh. Hindi ko alam na dito ulit pala. <laughs> Hindi naman ma'am. Sinusundan ko lang yung ano. Baby, paraan baby. Baby, bidi. Tapos dito tayo kaliwa na ma'am.
Doon pa rin sa pinag
Walang lubak dito ma'am eh.
Oo, doon lang.
Yung dadaanan natin, no? May lubak-lubak.
Hindi ka pa may dashcam. Dashcam yun.
Oh ma'am, nagba-vlog ako ma'am eh. Sasama kita sa vlog ah.
Tama, vlog ka.
<laughs> Siyempre ma'am. Ha?
Vlog ka?
Apo.
Anong vlog? Anong ano?
Ano, Kuya Mark?
Kuya Mark?
Apo.
Subscribe na kita.
Ha?
Ganyan din gusto ng boyfriend ko ano eh.
Camera?
Camera eh.
<clears throat> Ano yan? <laughs> Second hand ko lang nga nabili yan ma'am eh.
Di ba mahal niyan?
Oh ma'am, ano, thirteen five ko nabili second hand.
Five. Eh, para pag ano ba?
Pag brand new, mga nasa nineteen to twenty thousand pa yan ma'am. Depende sa ano, sa model. Yan kasi Hero seven lang yan eh. Pero maraming latest na niyan, nasa thirty plus thousand na. Malapit na. Mm-hmm. Ang traffic pa rin eh. Anong oras na? eight twenty, ano no? Ha? Kaya nga eh. Ah, okay. Malapit ka pala sa Pitong Bahay. Malapit ka pala sa Pitong Bahay. Kaya nga. Puro tricycle dito eh. Sa loob ka ba ng Palmera?
Yung mga girl. Baka naman mga
Tricycle ba? Puro special ba tricycle dito, ma'am?
Eh, wala kasi kasi naantay yun.
<laughs> Pero magkano special dito?
Sigwenta.
fifty, no?
Hmm, fifty. Pero pag marami kayo, quinse lang ang isa.
Morning, sir. Ah. Ah, pagka ano maghihintay. Pero matagal.
Pero matagal, wala naman kasing pila dyan ng mga ano eh.
Sa Saan ka banda, ma'am?
Diretso lang po pababa. Tapos kanan. Diretso lang pababa, tapos kanan.
Wala pa, ano, hirap maghintay dyan. Malilate ka pag maghihintay ka.
Kaya nga, tapos ma-attempt ka na rin sumakay, special.
<laughs> fifty pesos, no? <laughs>
Diretso lang kuya. May hams dyan hindi nakikita eh. Ayan.
Ah, oh.
Nakikita naman sa malapit lang. Ayan.
Meron namang gitna eh. <laughs> Dito na lang. Opya. Sige, ma'am, hawak ka.
Sino dito kuya?
<laughs>
Wait lang ah.
Opya. Ang layo ng pupuntahan nyo, ma'am, ah. <laughs> G M A pa.
Mm-mm. Hindi na, okay na yung ano nila yung
Helmet na lang po. Ito, ma'am. Sige, ma'am. Wala naman kayong oras na hinahabol, ma'am. Kasi matraffic. <laughs> Oo, ma'am. Galing ako doon kanina sa may Regalado. Napaka-traffic. Yung palabas. Pero ano ka naman eh, no? Sa may ano yung M R T, no, ma'am?
Pwede bang magbaba dito? Bawal ata dito, ma'am. <laughs> Wait lang, ma'am, ah. Ay, dito, ma'am. Pwede dito maglaba, sir? Wait lang, ma'am. Sir, pababa lang ako saglit. Opya. Ha? Apo. Thank you, ma'am. Thank you, sir. Alright, mga paps. Complete drop. Nakapagpalit na rin ako ng battery. So, kanina pa malulobat yung battery ng GoPro natin. Uwi na ako, mga paps. Nakatatlong ano lang tayo. Nakatatlong pasahero lang tayo. All goods in the hoods na yon. And maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng sumama dito sa biyahe ko kay Joyride ngayong araw, mga paps. Kasi may aasikasuhin pa ako. Meron pa akong ihahatid. May ihahatid ako na estudyante, mga paps eh. May ihahatid akong estudyante. Kaya kailangan nating umuwi. Bago mag eh, ah, eleven, kailangan nakauwi na ako. Kailangan nakauwi na tayo doon. Oops! Muntikan ko nang makalimutan. Shoutout nga pala dun sa mga ah, viewers natin. Kay ah, Sir Rico, ah, Bautista ba, Bautista ba yon? Ah, yung kaibigan natin sa, ah, yung ano, viewers natin kay ano, sa vlog natin. Shoutout.
Tatawid tayo dito mga paps. Uy, lady rider. Uy, lady, lady. Lady riders. So maghihintay tayo na mawala yung dadaan. Kung mawawala yung dadaan. Sana mabawasan kahit paano para makatawid tayo, no? Alright, nakatawid tayo. Thank you dun sa Mitsubishi L R, ay L R. Mitsubishi, uh, ano yun, uh, L three hundred. Shout out. Thank you so much. Pinatawid tayo. Dito na tayo. Labas na tayo ng Mindanao Avenue mga paps. Mindanao Avenue. Ayan, shout out sa sa mga nagpapa-shoutout. Ayan, kay Rico Bautista ng Capitol one seven nine Amparo, Caloocan City. At saka kay Dark Angel, kay Atmayo, tapos dun sa sa isa pa. Hindi ko na naalala yung isa pa na nagpapa-shoutout. So shoutout sa'yo. Thank you so much sa pagsubaybay sa aking pag-upload, no. Thank you, thank you.